Nagsagawa ngayong umaga ng operasyon ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng Department of Transportation sa EDSA Busway. Ang SAICT nagsagawa rin ng crackdown laban sa mga kolorum na sasakyan. Si Ryan Lesigues sa detalye. Ryan?
Nako Audrey, maaksyon parang eksena sa pelikula ang maaksyong operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR ngayong umaga. Ang motorista kasing ito napaparahin lang sana dahil sa pagdaan sa EDSA Busway Carousel, nagpumiglas. Dahilan para sumemplang ito at madamay pa ang nasa harapan nito na kotse. Matapos matumba, mabilis na itinayo ng motorista ang kanyang motor. Pero imbes na gumilid para makipag-usap sa mga tauhan ng SAICT, muling humarurot papalayo ang motorista. Sinubukan pa ng tauhan ng SAICT na kunin ang susi ng motor pero nabigo ang operating team dahil sa liksi ng motorista. Kung inaakala ng motorista na absuelto na siya, nagkakamali siya nang inakala dahil sabi ng SAICT, iisyuhan nila ng show cause order ang motorista para pagpaliwanagin sa ginawa nitong pagtakas sa operating team. Pasado alas 6 kanina, Audrey, nang muling magkasa ang SAICT ng operasyon sa bahagi ng Ortigas Flyover. Hindi bababa sa 10 ang unang nabigyan ng violation ticket. Kabilang na ang ambulansyang ito na impound din dahil walang dalang ORCR ang driver. Samantala, Audrey, tuloy-tuloy din ang crackdown ng SAICT sa mga kolorum na sasakyan. Sa datos ng SAICT, umaabot na sa halos 400 sasakyan ang kanilang nahuhuli mula Nobyembre 2023 hanggang Hunyo 2024. Umaabot naman sa mahigit 100 milyon ang multang naipataw sa mga pasaway na motorista. Kadalasang nahuhuli, Audrey, ng SAICT ay yung mga kolorum na van na may multa na aabot sa 200,000 piso, habang aabot naman sa 1 milyon pag-bus. Dahil sa mas pinaigting na kampanya laban sa mga kolorum na sasakyan, ay umaasa ang DOTR na ma-expose ang mga hindi rehistradong sasakyan. Sabi ng DOTR, Audrey, pangunahing rason ng kanilang mas pinaigting na operasyon laban sa mga hindi rehistradong sasakyan ay para sa kaligtasan ng mga pasahero. Sa mga oras ito, Audrey, ay nagpapatuloy pa ang operasyon ng SAICT dito sa bahagi ng Ortigas Flyover. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.